Tirahin tayo.
Tayo.
Eh, teka muna, teka muna. Uy, teka muna. Balik ka muna dito. Ano muna ang taguli na yung hindi makagalaw. Tirahin mo na yung hindi makagalaw.
Hindi na galaw.
Oh, tira mo. Ingat. Matindi talaga to si Rene dito. Sige.
Eh.
Ayan.
Oo, patay na.
Ha?
Ano?
Wala, wala, wag, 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 wag.
Wag. Huwag na.
Wag magputok. Malalaman na kasama niyan. Dito lang yung mga kasama niyan.
Black Boss 23.
Inom muna tayo.
Ha?
Inom tayo ng tubig. Rini.
Ay, nako. Init.
Inom muna tayo ng tubig, pare. Aw, bro. Rini. Mandi Rini. Inom muna tayo. Talaga.
Meron bang tubig dyan, bro?
Mayroon.
Grabe init, bro. Tinding init. Tinding init. Magman muna tayo. Paligid. Baka meron talagang mga harang sa daan. Di maiwasan yung mga harang.
Hindi tayo puputok ng, hindi tayo maggamit ng baril ngayon.
Silent kill muna tayo hanggat maaari. Hanggat kaya. Pero kung hindi talaga kaya, ug marami sila, kung gagamit man tayo ng putok, wala tayong magawa. Gagamit lang tayo ng putok, bro, pag marami ang kalaban natin. Pero kung isa dalawa lang, silent kill lang natin yan para di sila makatunog yung iba.
Oh. Oh.
Mahirap na makatunog yung iba, bro.
Pag may harang isa, may harang doon, harang, di silent kill lang talaga. Kay magputok tayo, sayang ang tipid tayo ng bala ngayon. Hindi na to para ano, Para hindi marinig ba?
Yun yung pinaka-importante. Di marinig ng mga kasama din doon sa kabila. Dahil kung putok talaga, maalerto yung iba na hindi nakakaalam.
Tama yan. Tuloy tayo.
Tuloy tayo.
Sige. Rin eh. Tayo. Ah, hindi lang ako kumindi rin sa'yo. Ano lang.
Ano lang.
Rin, Rene. Rene. Balang araw, Balang araw, makasabay na ka sa akin, mag-vlog na din.
Kasamang Rene. Sa Oh, mag-vlog ka na rin.
Gusto ko, mag-vlog ka.
Oh, meron bang ano bro, di ba? May magbigay kang Rene ng cellphone?
Hindi ko yun na, kuan, marami mang mga parehang pangalan sa kanya.
Anong pangalan nun ng magbigay?
Si ano?
Sana mag-comment sa ano.
Ay, ma.
Di ganito bro, maglagay ka ng FB mo doon sa ano.
Ay, hindi. Hindi lang.
Ha?
Pang ma-solve na yung problema natin, mga plano natin, makuha na yung papa mo at saka plus ma-okay na ang lahat.
Oh. Oh.
Ito, sabayan natin ito. Pagbabalag ko ito.
Ito.
Doon ko patirahin sa balay ito. Bahay namin.
Ah, yun.
Sabay kami mag-vlog.
Sabay kayo mo.
Kami sama kami.
Oh, magsama kayo.
Eh, ang tulong ko, lubos-lubusan ko ng tulong sa kanya.
Oh.
Kasi naawa ako. Gusto ko buhay.
Paano yung kamera niya, bro?
May magbigay sa akin.
Meron?
Alam na niya, hindi lang natin ano ng pangalan. Alam na niya. Hindi ko siya na maraming maraming pangalan sa kanya eh.
Alam niya.
Pareha mga pangalan ko.
Kapangalan niya, kapangalan.
Malisod ko, malisod ko. Pareha pangalan, marami.
Ah, di Ano na lang, ilagay mo na sa description mo yung ano mo, yung para doon na sa yung FB account mo para doon na siya mag sa Messenger na lang siya mag ano sa iyo.
Ang
Lagay mo na lang
Hindi, sa imo lang siya mosulod, pwede. Alam naman niya sa iyo, no.
Hindi ko alam.
Nood man ito.
Ha?
Nood man ito. Ano man niya, oo.
Sa akin? Maglagay ako ng ano?
Alam man niya. Sa akin, alam naman niya ang ano ko.
FB?
Mm.
Friends kay sa FB.
Hindi.
Hindi dapat Dapat i-friends ka muna para mag-contact na doon.
KARDINGADVENTURE. Ako ka marami mang pangalan niya.
Ah.
Mga Carding Isnardo man ako.
O di ano? Saan mo paano makontak siya yung magbigay ng kamera?
Oh, mamaya pag baba na tayo.
Babayan tayo. Sige, pag-usapan natin yan.
Huwag kang mag-alala.
Merong tutulong sa iyo.
May tulong sa'yo mabagong buhay. Wag ka nang
Gusto niya mag-vlogger din. Sasama sa atin.
Sabi niya sa akin gani. Niya, ako pod gusto po ko pag Tulungan siya.
Tulungan.
Para pag vlogger na din niya, may matulungan din siya ang mga kasama niya.
Iba, yung dating mga kasama niya.
Oh, maano Oh.
Tutulungan din na na magbago na.
Marami na tayo.
Oh.
Para bagong buhay.
Lahat na magbalik loob na. Di ba?
Yun lang ang misyon, di ba natin, bro? Sa'yo, man yan ang sa'yo.
Marami.
Sa akin, gusto ko mga makasama ko Kasama ko din. Yun lang mabait.
O, yung piliin lang natin yung mabait, mabait.
Yung masama, hindi na, hindi. Yung masama, oh, depende sa kung ano, magbago, di ba? Madali ra man gud ang mabait gud. Dali ra makumbinsi. Oh, si Rene nakumbinsi ko.
May mabuting kalooban.
Kalooban ba? Hmm. Ilang?
Sige.
Sige Rene.
Ilang.
Ah,
Tiis-tiis lang tayo.
ma ano lang natin.
Darating din ang panahon na maging vlogger ka rin, di ba?
Darating din. Sige.
Oh. Yan na.
At lakad muna tayo.
Tara.
Ha?
Tayo. Move. Muna ako ah. Ano lang ako. Ingat, ingat ka.
Ito, ha?
Dahan lang tayo. Pag masid tayo, masid.
Masid muna tayo, bro. Tayong pa diretso-diretso baka sinusundan to.
Masid muna tayo.
Oh, mayroon na namang palatandaan yun ng ano, bro.
Oh. Oh.
Ng kalaban.
Ah.
Ala.
Hindi kaya.
Yung pala mga ibon na yan, bro. Parang nilagyan nila ng GPS yan ba? Parang mayroong mga kamera yan na makikita yung mga kalaban.
Hindi.
Ha?
Walang yun. Ang uwak na yan. Nagsabi yan, may masama dito. May mga masama ba? Mga pangyarihan.
Oh. Yan.
Maitim.
May itim.
Mag-ingat tayo dito. Napasok na itong lugar na to. Iba.
Parang babala yun.
Parang ibang lugar. Parang ano to ba? Parang hindi pa ito anong lugar to? Alam mo ito? Hindi mo alam?
Ano mo to?
Alam mo to?
Oh. Ito ang daan, oh.
Okay, dito tayo. Punta tayo sa area.
Sige, sige.
Hindi na natin sabihin kung anong area puntahan natin.
Oh, huwag na sabihin natin. Para,
Makakuan sa makita nila bro ba?
Ito ang daan.
oh, huwag natin sabihin, bro.
Hindi natin sabihin kung saan tayo puntang area. Basta area lang puntahan natin.
Oh.
Nandun ang papa mo.
Huwag tayong mag-ano ng pangalan sa area, bro.
Sige.
Huwag natin sabihin yan kaya para di tayo maano ng kalaban.
Sige.
Ingat tayo dito.
Ingat tayo.
Parang mainit, lain akong paminaw ah.
Iba naman yung pakiramdam mo.
Parang paritangan lang kumain ng tao talaga.
Merong para ganyan bro, may masasamang, may balak sa atin na masama ba? Hintay tayo dito.
Ito muna tayo. Magmasid muna tayo, magmasid. Magmasid muna tayo.
Kamu na bro.
Ako lang.
Init, bro. Grabe init.
Okay lang, okay lang. Masid na tayo, masid tayo. Sa paligid. Paligid.
Doon tayo. Huwag tayong padalos-dalos. Si
Marami palang player dito, bro.
Ha? Grabe. Masarap yung ampalaya na yan, bro. Ulamin natin yan mamaya, bro. Bro.
Unahin muna natin to.
Ha?
Kuha muna tayo.
Kuha muna tayo pang ulam.
Kailangan ko nun. Lapuan. Ito kayo nun.
Oh.
Para hindi tayo
Meron tayong resistensya.
Kuha muna tayo. Dali.
Sarap yun, bro, ah. Huh?
Kuha ta.
Dami rin dito, bro.
Ato lang ning paisan.
Paisan?
Oh.
Sa bagong ko diri ang ano, lamos. Isan lang gud. Ngita tag dahon.
Oh.
Saging.
Yun, ulam na natin yan bro.
Oh.
Sarap niyan. Tulungan mo rin eh. Oh, dito. Marami oh. Yun ang tawag nito sa ano bro. Yung ligaw na ampalaya. No.
Ligaw.
Ligaw na ampalaya.
Yung ligaw na pag-ibig.
Yung ligaw na pag-ibig bro, iba din yun.
Mura Ihas.
No. Ha? Yun lang yan.
Kanang ligaw na pag-ibig, ihas ang gyapon na.
Yes, siya pala bro. Oh, naligaw no? Naligaw na pag-ibig.
Ihas. Mura na si Ari, ihas.
Pareho na pala yan. Ito na lang yung uulamin natin mga idol. Pero sa totoo lang, sarap na ito.
Sarap ito.
Oh. Nakakain na ba kayo ng ganito mga idol? Ang gagawin nito, i-ano mo sa pakuluan.
Hindi na.
Ha?
Pag kita tayo ng dahon saging, lagay natin, paisa natin.
Oh, Paisan tapos lagyan ng Lagyan ng Lamas.
Laga lang, laga. Lamas. Ah, dili oh. At saka kainin natin para palagsik sa katawan to.
Pampalakas to. Lumalakas ka niyan bro ba? Para kang ano, para kang kalabaw kalakas bro.
Ang lakas natin to.
Tulad ng karabaw. Karabaw.
Malakas. Kina to.
Ha? Oh, marami na.
Kina. Salamat.
Ito yung pagkain sa bundok mga idol. Oh. Sarap to. Nakasubok na kayo ng ganito mga idol. Yung bunga nito, ampalaya din kaya kaso lang maliit din, maliit na ano. Ito, ampalaya din oh. Ito yung bunga niya. Pero makakain din to mga idol. Dahil sa bundok na tumubo to. Oh, dami na yan bro.
Kunin ko lang mga dahon to bro.
Ha?
Dahon lang kuha na ko ani.
Down.
Okay na to.
Ito no. Dagdag mo diyan bro.
Mamaya, mamaya upngam tayo mamaya.
Dagdag mo. Oh.
Mangita tag dahon sa saging.
Muna tong kwan.
Mo ni ato.
Hawakan mo.
Ato ning kunon paisan para
Oh. Oh. Sarap niyan bro ba?
Parang mawala ang sa luod ba luod.
Mawala ang Luod sa katawan.
Diri ba kuto-kuto.
Oh, May luod kasi pag di luod no.
Ito yan. Luod Para mawala okay ni pangpalagsik ito.
Malagsik yan. Oh, yun si Carding, oh, maraming alam talaga sa pagkain. Diba?
Sabi kong alam dito dahil paano ko ito eh.
Oh, expert na si Carding sa bundok. Di ba? Basta hindi makalason bro, makain. Ano yun? Ano yan? Ano yun bro? Ha?
Dito.
Dito. Uy, tirahin mo, tirahin mo yan bro. Tirahin mo. Eh, teka muna, teka muna. Uy, teka muna. Balik ka muna dito. Ano muna ang taguli na yung hindi makagalaw. Tirahin mo na yung hindi makagalaw. Hindi makagalaw. Tirahin mo.
Yun, ayun na bro.
Okay na.
Matindi talaga to si Rene bro.
Dito na si Rene. Okay.
Ayun na.
Ayun, patay na.
Okay na.
Ano?
Ano, wag, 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 wag.
Huwag na.
Wag magputok. Malalaman ng kasama niyan. Dito lang yung mga kasama niyan.
Kasi tayo doon.
Muna tayo, ha. Gilid-gilid. Tingtingin tayo. Mahirap na mga Ha? Kalat nga.